We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We
We can
We can do
Can Do
do it.
it.
It!
Ooh.
Napakabilis tumakbo ng buwan. Isipin mo, Ate Maru, na sa pangatlong Sabado na tayo. Aba, salamat sa Diyos. Ito ang buwan na pinagdiriwang natin ang anibersaryo ng pagkakatatag ng Far East Broadcasting Company sa Estados Unidos.
Mm-hmm.
Ayon kay Kuya Jonathan, eighty anyos na. Sa Pilipinas, setenta y siyete anyos. Purihin ang Panginoon. Kamusta ka po, Ate Maru?
Wow.
Kamusta, Kuya John?
Mm-hmm.
Kamusta po kayo?
Yeah, we're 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 okay and uh, excited about uh, how we wish nandyan kami sa sa Maynila to celebrate with our fellow workers and sisters in the sisters and brothers in the Lord.
Siya nga naman.
Ito, uh, F E B C talaga has a big part in my life.
Mm-hmm.
At uh, hindi ako ngayon, the way I am right now is is not, uh, eh, hindi ko pwedeng ma-enjoy ngayon kung hindi kasama ang F E B C. Really.
Mm-hmm.
Mm-mm. Kaya I'm so blessed. I'm so blessed.
Pero Ate Maru, tuwang-tuwa ako kasi para sa impormasyon muli ng mga manonood natin, ang orihinal na We Can Duet ay pinapangunahan ni Kuya John Mortiz at ng Ate Maru.
So,
Katunayan, yung napanood kong unang versions ay kumutugtog pa si Kuya John ng gitara. Ayun, nasa likod niya yung kanya, oh, yung Taylor niya eh.
<laughs>
At uh, magaling pong gitarista yan, si Kuya John.
<laughs> Nako, Kuya Dave, hindi. Sumusunod lang ako sa yapak mo. Hindi, actually, hindi talaga, um, uh, uh, yung ukulele.
Y- ukulele yung tan, ang tinutugtog mo yung oo. Oo.
<laughs> And then ngayon, <laughs> hindi Taylor to. <laughs>
<laughs>
How I wish may Taylor ako with Dave.
Ano nga ba yung kanta natin?
<laughs>
We can do it. We can do it.
Yeah. <laughs> Well, uh,
Through Christ who gives us strength. <laughs>
<laughs> salamat sa Diyos dahil the, this, the program is continuing on. Kuya Dave, uh, malaking malaking tulong na uh, ang continuation nito, uh, ang, ang blessing. So more, more blessings sa uh, sa inyong dalawa, and it's, it's really a joy for me uh, na makita kayong dalawa continually uh, fulfilling what God has placed you uh, here.
Yeah. Mm.
Uh, you know, different season for us dahil sa, sa ministry natin.
Uh-huh.
Kaya sabi ko nga Ate Maru, Ate Maru, Kuya Dave is a great partner for, for this ministry.
Yes. Mm-mm.
Yeah.
Mm.
Thank you.
Ay, kagalakan ko po at kapurihan ng Panginoon.
Yeah, bakit?
Eh dahil naman sa ang Kuya John ay binigyang pansin niya yung ibang uh, pinagagawa sa kanya sa uh, Far East Broadcasting Company, siya na ngayon ang Liaison for International Ministries ng Far East Broadcasting Company.
Hmm. Mhm. Wow, mhm, and that's a big job.
Ano po ibig sabihin nun? Ano po ang inyo?
Well, pagka liaison nila, <laughs> pupuntahan mo sila. Uh, and actually, I ang pinaka-role ko ngayon is tumulong doon sa mga bagong mga fields, field ministries natin. Uh, maging conduit tayo para sa sa kanilang gawain dito sa sa U S and also sa international uh, fields na nagsusupport sa gawain. Kung kailangan nila ng tulong, I'm here. Kung uh, uh, kagaya sa Philippines, hindi na tayo masyado napupunta. Pero nakapunta ako last year dahil merong tayong isang partner na gustong makipag-partner sa F E B C, eh, uh, mga matagal na natin silang partner.
Hmm.
Kaya nandun ulit tayo, nakipag-ugnayan tayo with yung programa ng uh, Through the Bible.
Mm-hmm.
Mhm. Oh,
Uh, Through the Bible
John
yes, oo.
dyan, at you know, Vernon McGee.
Vernon McGee.
Uh, pero ito ay translated na in, in Filipino, in Tagalog, Cebuano, Ilocano. Kaya yun yung, yun yung tulong natin sa, sa, sa gawain.
Mm-hmm.
Um, marami, marami.
Wow.
Um, kagaya nga ng nabanggit ko sa inyo, uh, noong mga ilang years tayong nag, nagbo-broadcast, ano, uh, pagka nandun ako sa Karuhatan noon, nagbo-broadcast tayo sa, sa Pilipinas, ang sa akin, pupunta ako dun sa, sa isang studio na may mapa, di ba?
Mm-hmm.
Nakita yung, yung, you remember that yung mapa na coverage ang Asia, yung may, may, may mga ilaw-ilaw na coverage.
Mhm, mm. Yeah, oo, correct. Mm.
Sabi ko, pagka pagod ako, no, na ginagawa natin yung gawain, pupunta lang ako ron, magpapahinga ako, makikita kung ganong kalawak ng ministeryo ng F E B C. At yun, napapalakas ako
Mhm.
Amen.
doon. And then ngayon, nakita ko ang uh, first hand yung, yung ministry natin sa mga people's group all over all over Southeast Asia. Uh, pasalamat tayo sa, sa Panginoon doon.
Naitanong ko na sa ito, Kuya John, noong isang pi, uh, buong mundo, ha? Ano-anong bahagi ng daigdig ang naaabot na ngayon ng Far East Broadcasting Company?
Hmm.
Bukod sa Pilipinas, siyempre.
Uh, uh, nasa fifty countries tayo eh.
Oh, wow. Hmm.
Uh, nasa limampung countries.
Hmm, praise God.
Yung naririnig yung ministry natin at we're reaching out to fifty countries ng one hundred forty-five languages.
Oh.
one hundred forty-five languages.
Thank you, Lord.
Uh, however, syempre, ang mga entity, kasi sa ibang mga bansa, wala, hindi tayo pwedeng magkaroon ng registered entity, ano?
Mhm.
So, meron tayong twenty-six twenty-six or twenty-seven countries na field, field ministries natin. Part ito, bahagi ito ng F E B C International Association. Tinatawag natin ang F E B C na association kasi hindi tayo company eh. Hindi tayo top-down ministry.
Mhm, mm. Mm.
Merong uh, board. So every field is um, a an individual, an individual entity,
Hmm.
Mhm.
independent mm-hmm. entity. Kaya lang, ang, ang napakahusay sa, sa, sa setup ng F E B C ay uh, yung closeness ng affinity na na-establish ng mga founders ay uh, mahal na mahal ng, ng F E B C ang ginawa ng mga founders dahil nga sinimulan na nila as missionaries, tapos ipinasa nila sa mga nationals and indigenous yung leadership.
Mm. Hmm. Hmm.
Alam mo, eighty years ha, kasi ngayon sa F E B C U S, Kuya, ate, no? Ay, we're celebrating eighty years. That was eighty years ago as a style of missions. That was a very cutting-edge missions mindset.
Mhm. Mm.
Dahil gusto kagad nilang ipasa sa mga nationals ang, ang gawain.
Mm-hmm.
Ang gawa.
Dahil ang, ang hawak, ang puso natin ay kausapin, abutin ang mga, mga people's group sa lingwahe nila. Eh, siyempre, ang sinong mga mahuhusay na magsasalita sa na lingwahe?
Correct. Yeah.
Kung sino, kung, kung
Mm-hmm.
Mhm,
Sino
sino yung mga
mm,
taga ron?
nasyonal, <laughs> di ba?
mm, hmm.
Kung sino yung, kung sino yung mga taga roon. And yeah, I mean, fifty years ago, uh, masasabi natin wala pa masyadong leadership sa, sa mga iba't ibang bansa. Pero back in those days, nakita kagad ng F E B C na di, di kung walang leaders, di, i-train natin sila.
Mhm. Hmm.
I-train natin sila. And ngayon, puro mga nationals ang frontline ng F E B C.
Wow, mhm, mm.
Um, sila ang nagre-reach sa kanilang people's group. Yeah.
Ang, ah, ang napakaganda diyan, ah, the languages, the languages kasi ang ang, ah, radio, ang dami-dami ng dialects kasi before English lang, 'di ba?
Mm-hmm.
Pero ngayon you're reaching out to the grassroots talaga.
Mm-hmm. Yeah.
Yung yung translation, even the songs were translated in the dialect, the the local dialect
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
and local uh, talents din ano. Napakaganda ng programa ng F E B C.
Yeah.
Ah, not just on radio pero sa community, they're reaching out to communities.
Now, ako very much involved ako ngayon sa sa Ethnic Peoples Group ng ng we we call this an, a new field, ah, a new field ministry.
Mm.
Ang tawag is Ethnic Ministry uh, in Chiang Mai. Ethnic Ministry in Chiang Mai. Kasi dati ang galing ng Thailand.
Mm.
Tapos, ngayon ni-recognize siya na panibagong field ministry.
Kasi ibang-iba siya sa ministry ng Thailand tsaka
Hmm.
Oh, wow.
iba rin ang ethnic peoples.
Mhm, mhm.
Okay? So ginawa siyang field ministry. First time itong nangyari na naging field ministry not because of geography, yung lugar, but because of function.
Mhm.
Yung purpose ng function. So again, empowering the indigenous, empowering the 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 people. Kasi maraming mga indigenous peoples na nagmi-minister tayo doon sa Southeast Asia na mga nakatira sa Thailand.
Hmm.
Oh, okey.
Pero ang mother language nila, yung people's group language nila. Yun. Um, so yun, kaya tayo may ethnic ministry doon. Uh, and salamat sa Panginoon, nagkaroon tayo ng opportunity nung pumunta tayo ng Thailand, tumulong tayo sa transition of leadership doon. Nakita ko yon, nakita ko yon.
Hmm.
Sabi ko, ibang-iba. It's a different leadership style should be. And then you're also empowering yung ethnic peoples.
Correct.
Kaya we brought this up. Salamat sa Panginoon. Ganun din ang mindset ng ng pangulo natin, ng ng ng, ng head natin ng, <clears throat> ng International Committee.
Mm. Yep, yeah, oo, president. Mhm.
Uh, si Ed Cannon yon, siya kasi ang presidente ng F E B C U S. Siya rin ang chairman ng International Committee ng ng F E B C Association. Ganun yung nakita namin, sabi ko, ay, talagang iba eh, iba. It's, you know, lack for lack of better terms, it's a different animal.
Mm-hmm.
Hmm.
So, para ihiwalay mo siya, actually, you're not separating it, but you're making it stand alone.
Mm.
So, nag-ooperate kami sa Thailand, sa Chiang Mai. And ngayon, standing alone na from F E B C Thailand.
Hmm.
Kasi ang Thailand, Thai, is reaching the Thai people. I'm, I'm still helping Thailand in a smaller scale.
Mm-hmm.
Nasa, tumutulong tayo sa board doon. Uh, dito sa ethnic ministry, kasi bagong-bago ito, ay nandun ako sa board ng, ng, ng ethnic ministry.
Mm. Oh.
Uh, again, ang ethnic ministries, marami yan. Um, Aka, Hmong, uh, Kumu, uh, Kimun, Yumien, uh, Ngochang, uh, Tailo.
Oh. Oh.
Madami yan eh. Uh, twenty, twenty-two na kami. twenty-two na ang people's group natin.
Hmm.
Uh, ipakita ko rin sa inyo yung picture kasi nga noong nagbo-broadcast tayo sa shortwave, ano, yung lagi natin ano, na we're reaching the Southeast Asia.
Mhm.
Ngayon nakita ko talaga kung sino yung nire-reach natin sa Southeast
Yeah, yeah, right.
Mm-hmm.
Asia from shortwave. Kasi patuloy pa rin tayo nagbo-broadcast sa shortwave sa kanila. This people's, people's group, uh, ngayon twenty-two na, twenty-two people's group.
Mhm.
Um, na, nasa ano sila? Nasa five countries. Thailand, Laos, Myanmar, Vietnam, and China. Yung mga people's group na yan, nandyan yan, naka-scattered yan sa mga bundok, sa mga bundok areas.
Oo.
Kaya they keep their language, they keep their culture, and they're very uh, loyal pagka napakinggan nila yung lingwahe nila.
Mm, mm.
Kasi hindi sila ganong kalaking people's group eh.
Mm-hmm.
Hindi kagaya sa Pilipinas, you know, uh, o kaya uh, ibang, you know, pero mayroong mga milyon like ang like ang Mien, two million sila eh, yung mga ganon. You know, it's it's a million, you know, yung mga people's group.
Mm.
However, they don't have a country. Wala silang bansa.
Oh.
Mm-hmm.
Kasi nasa nasa bansa sila, nasa host country sila, na
Mm-hmm.
Mm.
ibang ibang people's group sila.
Mm.
So, ang tendency sa ganyan is marginalized ka.
Siyempre.
Oo. Hindi ikaw ang bida.
Mm, mm, mm.
Yeah. Ang nakakatuwa, pagka hindi ka bida, bida ka sa harap ng Panginoon, mas madali silang lumapit sa Panginoon.
Siya nga naman.
Yeah.
Yes.
Yun, yun lagi ang uh, ebanghelyo eh. Doon sa mga mga poor in spirit, you know, yung so kaya ang ang bilis ng ebangheliko sa Thailand, mostly diyan sa mga ethnic peoples ang reception.
Uh-huh, mhm.
However, awa ng Diyos, ako'y happy-happy, tuwang-tuwa ako, merong movement na nangyayari sa Thailand ngayon ng national, ah, national Thai Thai
Mm, mm.
Mm.
people, uh, ano, massive baptism na nangyayari sa sa Thailand.
Really? Oh, wow.
So three thousand actually, three thousand, parang Bible talaga eh.
Mhm.
three
Parang Book of
Oh, wow.
thousand. Oh, Book of Acts.
Acts, ano ha?
Mhm.
Oh, Book of Acts. So merong merong ganong movement, and ngayon sa Panginoon, sa tulong ng Panginoon, na, ano eh, may momentum eh. May momentum na napapansin namin na the Lord is moving sa Thai peoples, and definitely the Lord has been moving sa mga ethnic peoples group.
Hmm.
Kaya yung ethnic peoples natin nakabase sa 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 Chiang Mai, up north. Kasi mostly mga peoples group ay nandoon sa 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 north.
Mm-hmm.
Yan.
Practical question, Kuya John. Yung mga broadcast na yan, siya, saan nagmumula?
Mm-hmm.
Saan nag-originate yan?
Yung broadcast sa shortwave sa atin, sa Pilipinas.
Nanggagaling sa Pilipinas, sa F E B.
Sa Philippines pa, really?
Philippines. Oo. Oo. Mm-mm.
Yung mga broadcasters na sa Pilipinas, via shortwave, ang uh, natatanggap
Oh.
Yeah.
ng mga tao sa mga lugar na yon ay sa pamamagitan ng shortwave.
Yes. Sa shortwave. Kaya lang yung mga broadcasters, mostly nasa Thailand, nandun sila.
Hmm.
Nandun sa North Thailand, sa Chiang Mai
Okay. So doon nag-
Hmm, I see.
area. So, i, i, yeah, doon nila pinoproduce. I, i, uh, ngayon, hindi na tape, di ba?
Aha.
Dati tape na isi-send natin sa Pilipinas, iba-broadcast.
Oo, oo.
Ngayon, ngayon, na-upload ka na lang sa, sa internet.
At isa nakatutuwa dyan, yung ating shortwave stations.
So, praise God for technology.
Kung pa rin ba, D C B one tsaka D C B two, D C H six. Pa rin ba?
Ah, hindi ko na alam ang tawag, ano, kuya, pero marami pa rin tayong transmitter site eh.
O,
Sa Bocaue, ginagamit eh, saka sa Iba,
sa Bocaue. Alam mo, at
Iba,
Zambales.
Iba
Iba,
Mm-hmm.
Zambales. Alam mo, Ate Maru, Kuya John, ano, ha?
Zambales, yes. Mm.
Dahil um, yan sa Bocaue, Bulacan, eh, alam natin, uh, popular ang pangalan yan sa ibang bagay. Pero alam nyo, ginagamit ng Panginoon ang yung kabukiran dyan sa may bahagi ng Barrio Wakas sa Bocaue,
Mm, mm.
Mm-hmm.
Bulacan.
Mm.
Ina-launching pad ngayon, kumbaga sa mga eroplano,
Yeah.
Wow.
diyan tumitake off ang broadcast papuntang shortwave ngayon yan.
Mm-hmm.
Diyan
Mhm,
Mm-hmm.
naman sa Iba, Zambales, sa pagkakalapad-lapad ng dagat yan.
mm.
Dagat. Mm-hmm.
At hindi kalayo sa may Radyo uh, uh, Veritas, meron naman tayong transmitter doon na yun naman, nagiging launching pad naman ngayon yan.
Mm-hmm.
Nakita ko na nagpunta kami na Iba, Zambales eh, na yun naman broadcast natin na nagmumula sa uh, dati Karuhatan pa, siyempre nabago na ngayon, nasa Ortigas Center na at nanggagaling sa Thailand yung iba mga materyales.
Mm.
Yun ang launching pad ngayon, isipin mo yun, nakararating sa mga radio sets ng mga uh, uh, grupong ito at naririnig nila yung ebanghelyo sa kanilang sariling wika.
Mm-hmm.
At tama sabi ng Kuya John, sapagkat maliit na people group lamang sila, ang tendency nila mag-latch on doon sa, ba, teka, radyo to ah, lingwahe
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hmm.
namin yan ah. At ang
Mm-hmm.
Mhm.
maganda nito, walang competition halos, wala namang parang mga circular uh, stations na
Mm-hmm. Mm-hmm.
Correct, mhm.
nag- nagbo-broadcast via shortwave para marinig ang, ang naririnig nila ay mensahe ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng shortwave, kaya captive ang audience natin.
Hmm. Wow,
Yes, yes.
Napakaganda,
yes.
And,
napakaganda.
Hmm.
and amazed sila, sabi nila nga eh, bakit nagbo-broadcast sila sa lingwahe namin? Eh, maliit lang naman kami.
Mm-hmm.
Hindi naman kami yung major, major country.
Biro mo ano, oo.
Yeah.
Aha.
Pero dahil gusto nating abutin sila and papasalamat tayo sa Diyos, you know, may Joshua Project, you know, sila kasi nag-aaral ng sino pa yung mga hindi pa reached, yung mga unreached.
Correct. Hmm.
Uh, ang tawag natin dyan, unengaged, uh, unreached people's group, you know, U U P G, ang, ang term ng mga missiologists dyan.
Mm-hmm.
Now, gusto kong bang-, banggitin to sa mga, mga listeners natin. First and foremost, ang ginagawa po ng F E B C Philippines is very crucial in reaching the world for Christ.
Yes.
Dahil nandito po ang shortwave natin. So thank God for F E B C in June fourth,
Mm-hmm.
Hmm.
nineteen forty-eight. We've been broadcasting to the world, hindi lamang ho sa Pilipinas. Number two ay yung pag, uh, you know, yung pag-reach natin sa kanila, sa, sa kanilang, sa people's group na ano, dahil hanggang ngayon marami pa rin hong nakikinig sa shortwave.
Siyempre.
Marami pa rin. Especially ngayon, ang kasi ngayon marami ng mga infrastructure, no, for internet, Wi-Fi.
Mm. Yeah.
Um, actually blessing in disguise to eh. Kasi ang shortwave ay well listened
Hmm.
Hmm, talaga?
sa Myanmar. Marami tayong mga nakukuhang responses sa Myanmar uh, for, for the gospel broadcast natin.
Oh, wow. Mhm, mm.
And sinabi ko sa inyo, blessing dahil mostly ang, ang infrastructure ng social media ay siyempre nasan yung mga antena nila, uh, mga cell site, nasa
Wow.
<chuckles>
bundok. Eh mostly mga people's group ay nasa bundok.
Oh.
Kaya sa kanila rin, ang lalakas din ng signal nila
Wow.
Talaga?
<laughs> sa, sa bundok dahil uh, madali nilang makuha yung signal pagka doon sa... So, alongside with shortwave, nilalagay natin yung programa sa, sa platform sa Facebook. Facebook is very, very popular in, in Southeast Asia sa mga ethnic peoples natin.
Mm. Mm, mm, mm.
In fact, uh, just to give you a figure, noong twenty twenty-four, um, twenty-seven million peoples have been listening to, to F Facebook uh, on for, for our ethnic ministry.
Oh, wow.
twenty-seven million. Yeah.
Oh, oh, wow.
Yeah. Ano yan, ha? Siyempre, bilang yun ng Facebook.
Mm-hmm.
Kasi lahat yun, you know, ang digital kasi, metric, kuhang-kuha nila kung sino eh.
Mm, mm.
May I D lahat eh. So, twenty-seven million.
Opo.
Um,
Praise the Lord.
twenty-seven million.
Praise the Lord.
so, ibig sabihin nun, maraming nakikinig sa Ebanghelyo and yung gospel broadcast.
Hmm, hmm.
And, and that is the call of F E B C,
Amen.
Correct.
to proclaim the gospel message of Jesus Christ.
Correct.
Repentance and forgiveness and redemption. Yun yung kailangan marinig ng, ng tao.
Mm, mm.
Um, yun yung focus natin. Indeed, tumutulong tayo sa mga, definitely mga nahihirapan. Pero marami kasing, siyempre, limited din yung resources natin.
Mm-hmm.
Mm.
Meron naman mga ministries na yun ang focus and we partner with, with, with those ministries.
Siya nga naman.
Kaya, alam nyo, uh, sa, sa totoo lang, no, maraming nag-close down na ministries noong COVID eh.
Correct, correct.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi maraming ministries na masyado nag-overextend, na wala na yung focus nila. So, ano talaga ang gusto, ang, anong gusto nyong abutin? Sino gusto nyong abutin? Eh, ang F E B C talagang in-identify natin.
Mhm.
We are proclaiming the gospel of Jesus Christ. Ito yung priority natin.
Amen.
And we have seen the, the results and we have seen yung effectivity ng ng ministry natin through broadcast, lalo na nung
Amen.
Mm-hmm.
na-isolate ang mga tao, uh, nasa media sila.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah. So we, we take that as a God's blessing for us.
Wow. Out of twenty-seven million, ilan na kaya nakakilala kay Lord?
Correct, correct. Yeah. Hindi naman natin ma- ma- makakount lahat kung sino, no?
Only,
Pero eternity will tell.
yeah, oo. Oh, yes, yes.
Only eternity will reveal kung gaano
Eternity will tell.
Mm-hmm, mm-hmm.
karami.
And
Mm-hmm.
At
it's, uh, alam ni Lord yan.
Yeah.
At, uh, we are so blessed to be
Amen.
Mm-hmm.
used, uh, by the Lord through the broadcast of F E B C.
Praise the Lord.
Mm-hmm.
Napakabuti ng Panginoon sa atin.
Amen.
Well, mga kaibigan, um, medyo short na tayo sa, sa oras, pero babalik si Jonathan Mortiz next week for more info.
Mm-hmm.
Oh, wow. Very inspiring talaga. Very inspiring ang nangyayari sa, um, sa broadcast ng F E B C, uh, International. So, ang ating programang We Can Duet po ay napapakinggan ito sa F E B C Radio T V at ganun din napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din ang ating mga kaibigan sa Mindanao, napapakinggan din po tayo sa D X K I ten sixty-two, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media.
Mm-hmm.
Kaya, um, I'm so blessed.
Ay, talagang malaki pagpapala yan.
Kuya Dave, ikaw?
At mabuti na lang, magbabalik si Kuya John next Saturday para ituloy natin ang panayam.
<laughs> I know. Next Saturday. Correct. Kaya kami po ay pansamantalang magpapaalam, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. And of course, your prayers are very important to, for the Ministry of Far East Broadcasting Company.
Mm-hmm.
Ito po si Ate Maru Cepeda Javier, nagpapaalam kasama si...
Jonathan Mortiz.
At Dave Marcelo po, kinakatawan ko din ang ating engineer sa control, the slim and healthy Brian De La Cruz.
<laughs> Yes!
Maraming salamat po sa inyo. Tandaan natin, pagkasama natin ang Panginoon, walang problema.
Amen.
Hindi kakayanin. Sapagkat sabi nga ni Saint Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Hanggang sa susunod na Sabado, tayo po magkakasama-sama muli. Ano man ang problema, tandaan natin, kakayanin natin sapagkat sabay-sabay tayo, Kuya John, Ate Maru, with the Lord's help, we
We can
We can do
can do
do it!
it.
it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.